Hello po! Samahan niyo na naman po ako sa araw na ito dahil sa mga kakulitan ko. Eto na nga po at kagigising ko lang ng hapon niyan. At kita nyo naman, nag-iisip na naman ako kung ano yung dapat ko na namang likutin sa araw na ito. Ang ganda nga ng gising ko dyan kasi napakahaba ng tulog ko. Diba sabi ko naman sa inyo, pag maayos ang tulog ay sa paggising mo ay maganda rin ang iyong pagmulat ng mata. Tinitignan ko nga dyan kung sino yung nakahiga dyan. At dahil nga nakakumot ay hindi ko makita kung sino yung nakahiga. At talagang sinisipat ko. Pero ang alam ko dyan ay parang si Kuya Atan yan. Pero parang hindi. Sino kaya yung natutulog dyan? Kaya tinatawag ko yung mama ko. Yung mga oras na nga yan, ay ang ganda nga ng pagtayo ko dyan. Kaya napakalaking tulong talaga sa akin yung kahoy na yan kasi dito ko na tutong maggabay. At nung mga oras na nga pala na yan ay tinatanong ako dyan ng mama ko kung bibili na nga kami ng merienda. Ang madalas nga dyan ay minimerienda ko ay lugaw dahil medyo maraming nagtitinda dito sa amin. Kayo po ba, ano po bang minimerienda nyo tuwing pagigising kayo sa hapon? Lugaw din po ba? Ako, yun po talaga kasi ang gusto ko. Para din healthy. At saka, nilalagyan din po ni mama ng nilagang itlog. Masarap po kasi yun. Pero ang kinakain ko lang po sa nilagang itlog ay yung kulay puti lang po. Ayoko po ng yellow kasi po naduduwal po ako. Pero sabi nga po ni mama ay healthy daw po yun. Siguro pag lumaki-laki na po ako, ay kakainin ko na din po yun. At balik nga po tayo dito sa aking tinitignan. Hindi ko talaga makita kung sino pong nakahiga. At ito naman po, yung oras na kinulit ko yung mama ko na dito muna ako sa labas. Natatawa nga po dyan yung mama ko kasi imbis na ako po yung nasa loob, ay siya po ang nasa loob. Hindi ko po kasi talaga mapigilan yung sarili ko. Gusto ko po talaga dito sa labas. Mas maluwag po kasi dito. At syempre, binabantayan pa rin po ko dyan ni mama kasi po mayroon diyang malapit na saksakan, baka daw po mahawakan ko. Natatakot siya, baka makuryente ako.
Kaya kayo, huwag kayo pong makulit. Makinig po kayo sa mama nyo. Ito po yung kuya ko, ginulo ko. Dahil po, kinuha niya po yung laruan ko. Sumali nga po ako dyan sa kanya sa paghiga. Kaya ayan po, andyan po kami naglalaro. Tuwa nga po ako dyan kasi naglalaro kami ng kuya ko. Nakukulitan na nga po dyan yung kuya ko kasi hinihila ko po yung kumot niya.
Jewel, mahulog ka, ah. May matumba ka.
Gusto ko rin po kasi magtago dun sa kumot. Dahil siya mahilig din po si kuya sa kumot. Tawa nga po ako dyan ng tawa kasi po naririnig nyo nga po palang iyak dyan ay yung iyak ko po yun. Yun lang po. Salamat!